Xian Lim, NAGWALA sa harap ng emosyonal na rebelasyon ng lihim na kasal nina Kim at Paulo. Isang malaking gulat ang bumangon sa industriya ng showbiz nang lumabas ang lihim na kasal nina Kim Chiu at Paulo Avelino, at ito ang dahilan kung bakit si Xian Lim, na kilala sa pagiging tahimik at pribado, ay biglang NAGWALA sa harap ng publiko. Ayon sa mga saksi, naganap ang insidente matapos marinig ni Xian ang isang shocking revelation mula sa isang malapit na kaibigan ng dalawa. Habang ang buong bansa ay naghuhumaling sa kasikatan ng love team nina Kim at Xian, hindi nila alam na ang tunay na kwento sa likod ng mga ngiti at sweet moments sa camera ay puno pala ng lihim. Mismong si Xian, na dati itinuring na close friend at parang partner in crime ni Kim, ay nagulat nang malamang ang kasal nila Kim at Paulo ay naganap sa isang pribadong isla sa Europa at wala itong naging abiso sa kanya. Dahil dito, hindi na nakapagpigil si Xian. "Bakit hindi niyo ako sinabihan?" Ang sigaw niya habang tila tumaas ang tensyon sa lugar. Sa harap ng mga kasamahan nilang artista at ilang kaibigan mula sa industriya, nagpumiglas siya sa pagkabigla at galit, na tila nabigong makatawid mula sa nararamdamang sakit. "Sana man lang, di ba? Sinabi niyo man lang sa akin." Dagdag pa niya habang pilit ipinagpapaliwanag ang mga emosyon na mahirap kontrolin. Ayon pa sa mga saksi, hindi nakayanan ni Xian ang biglaang kumpirmasyon na matagal nang ikinasal ang dalawa, at hindi ito ang kanyang inaasahan. Si Xian, na may kasaysayan ng pagiging masalimuot ang relasyon kay Kim, ay hindi na napigil ang magpakita ng pagkadismaya. Hindi raw niya akalain na hindi siya isasama o papapansin man lang sa mga mahahalagang bahagi ng buhay ni Kim. "I thought I was a part of her journey," sambit pa ni Xian. Ayon sa isang insider, mula nang pumutok ang balita, hindi na raw mapigilan ni Xian na tanungin ang mga taong nakapaligid sa kanya kung bakit siya hindi napagbigyan ng pagkakataon na malaman ang tungkol dito.
Bakit hindi nila ako sinabihan? Kung totoong kaibigan, sana ako ang unang nakaalam, sabi niya habang nakatingin sa malayo. Dahil sa dami ng mga tanong na bumangon sa isip ni Xian, siya na mismo ang nagdesisyon na magsalita sa harap ng lahat. Hindi na siya kayang pigilan sa harap ng mga kamera, kaya't sa harap ng lahat ng tao, ipinahayag ni Xian ang kanyang nararamdaman. Siguro ito na talaga ang ending. Hindi ko na kayang baguhin yung nangyari, ang sabi niyang mahina, habang tumutulo ang mga luha mula sa kanyang mata. Ang insidente ay nag-iwan ng malalim na epekto sa mga taong nakasaksi at sa mga fan na nagmamahal kay Xian at Kim. Hanggang ngayon, maraming fans ang nagtataka kung paano tinanggap ni Xian ang lahat ng ito. Ang mga tanong at emosyon na hindi na kayang itago ay nagbukas ng mas malaking diskusyon tungkol sa mga hindi nakikitang aspeto ng buhay ni Kim at Paulo, at kung gaano kahalaga ang pagiging bukas at tapat sa mga taong matagal nang kasama sa iyong buhay. Ang balitang ito ay patuloy na lumalaganap at nagsisilbing usap-usapan sa buong showbiz, kaya't patuloy ang pag-usisa ng mga tao sa mga susunod na hakbang ni Xian at kung paano niya harapin ang mga nararamdaman niyang sakit at pagkabigo. Habang patuloy na binibigyang pansin ng mga tao ang nangyaring insidente, nagkaroon ng mga bagong detalye tungkol sa nararamdaman ni Xian. Ayon sa mga malalapit na kaibigan niya, hindi raw madali para sa kanya ang pagtanggap na isang malaking bahagi ng buhay ni Kim at Paulo ay naisasantabi siya. Isa pa sa mga sumabog na detalye ay ang paghahambing ni Xian sa kanyang mga naunang relasyon kay Kim, kung saan mas matagal silang naging magkaibigan at magkasama sa maraming proyekto. Isang insider ang nagsabi, "Xian has always been that guy who cares deeply for Kim. Tinuturing niya siyang isang best friend, kaya talagang mahirap yung nangyari." Ayon sa kaibigan, ang damdamin ni Xian ay hindi lang basta galit, kundi isang masalimuot na pagkadismaya sa mga nangyari. S.